BTS leader na si RM nag-release ng video teaser kasama ang member na si Jimin para sa kanyang upcoming comeback album. Tila early treat sa fans ng South Korean superstars na BTS ang video teaser na in-upload sa YouTube channel na grupong Bangtan TV. Dito makikita ang members na sina RM at Jimin na nakikinig at nire-review ang latest single ni RM na Come Back to Me. Ang nasabing kanta na nirelease ni RM earlier this month ay kabilang sa 11 tracks sa bagong album niya na Right Place, Wrong Person na nakatakdang i-release sa May 24th.
내가 날 보면서.
Sa uploaded teaser, inamin ng BTS leader na kabado siya sa tuwing unang beses niyang pinaparinig ang kanyang mga kanta sa ibang tao. Pero very supportive naman si Jimin sa kanyang RM Yung na siyang ikinatuwa ng fans. Nagbigay ng opinion si Jimin tungkol sa album ni RM at sa uri ng musika na ginagawa nito at sinabing, "Namjoon's albums always feels like diary. You can tell exactly what he was thinking at this time and what he's feeling now." Samantala, super excited ang mga fan ng BTS para sa comeback ng leader ng grupo at marami ang hindi na makapaghintay para mapakinggan ang kanyang album.